Habang unti-unting nahuhulog sa mga kamay ng Allied Forces ang mga bahagi ng Pilipinas mula sa Imperial Japanese Army sa mga huling bahagi ng nineteen forty-four, kinakabahan naman ang mga pinuno ng Allied Forces na baka tablahin ng mga Hapones ang kanilang mga bihag. Nang matalo kasi ang pinagsamang U S-Filipino troops sa Bataan at Corregidor laban sa mga sumalakay ng mga Hapones noong nineteen forty-two, marami ang nakaligtas pero naging bihag ng digmaan. Ikinabahala ng mga Amerikano sa pamumuno ni General Douglas MacArthur na baka patayin ng mga Hapon ang kanilang mga bihag na Allied troops. Kaya ikinasa ang isang plano upang i-rescue ang mga P O Ws. Ang target sa rescue mission, palayain ang mahigit dalawang libong mga sundalo at sibilyan na ikinulong sa mga pasilidad ng University of the Philippines sa Los Baños, Laguna. Ngayon, ating himay-himayin ang detalye at mga hakbang upang isakatuparan ng pinagsanib na puwersa ng mga Pilipino at Amerikano upang iligtas at palayain ang mga bihag ng digmaan sa pinakamalaking rescue mission ng Allied Forces dito sa Pilipinas. Matapos ang matagumpay na pagpapalaya sa Cabanatuan at habang naglalagablab ang labanan sa Maynila, minabuti ng U S Pacific Command na ikasa na rin ang operasyon upang pasukin ang Los Baños. Kung ang Cabanatuan at pagpapalaya sa University of Santo Tomas ay iniatas sa mga land forces, kakaibang estilo naman ang ginawa para sa Los Baños. Para makamit ang element of surprise, minabuti ng Allied Command na sampulan ang kakayahan ng U S eleventh Airborne Division, isang bagong Army Division na kakadeploy lamang sa Southwest Pacific Theater noong nineteen forty-four. Matapos ang kanilang pagsasanay sa Papua New Guinea, isinabak agad ang Angels Division sa pagsalakay sa Leyte noong October nineteen forty-four. Maliban dito, wala nang ibang aksyon na nasalihan ang eleventh Airborne. Kaya nang iatas sa kanila ang operasyon sa Los Baños, dali-daling tinanggap ng pinuno na si Major General Joseph Swing. Ngunit naabala pa ang buong dibisyon nang masali sila sa labanan upang palayain ang Maynila. Nang humina na ang matigas na paglaban ng mga Hapon sa kanilang sektor, pinull out ang eleventh Airborne at matapos ang kaunting pahinga at pag-restock ng mga supply, ay pinaghanda na sa operasyon upang palayain ang Los Baños. Dahil sa kakaibang lokasyon ng kampo na hinarangan ng matarik na bundok Makiling at malawak na lawa ng Laguna, maingat na plinano ang operasyon. Nakatulong ng husto ang ugnayan ng Allies sa mga Pilipinong gerilya malapit sa kampo at maging mula mismo sa mga bihag.
Kabilang sa mga gerilya na aktibo sa Laguna, ang mga dating kadete ng R O T C ng Philippine Military Academy, ang Hunters R O T C. Kasali rin sa grupo ang President Quezon's Own Guerrillas o P C O G, ang Chinese Guerrillas of Luzon na binuo ng mga puro at mistisong Intsik at ang Komunistang Hukbong Bayan Laban sa Hapon o Hukbalahap. Upang mas maging organisado, binuo ang mga kasaping gerilya sa ilalim ng General Guerrilla Command of Luzon at pinamahalaan ng U S Army Major na si J. Vanderpool. Ang G G C L ang nakikipag-ugnayan sa eleventh Airborne para sa gagawing assault sa Los Baños. Sa loob ng kampo, may mga pumapasok ng impormasyon ukol sa posibleng rescue operation. Ngunit dahil sa takot na baka buweltahan sila ng mga Hapon kung mahuhuli, marami sa mga bihag ang di sang-ayon na makipag-ugnayan sila sa mga Amerikanong puwersa. Dumagdag pa sa takot nila nang dali-daling naghukay ng malalalim na kanal palibot ng kampo ang mga gwardya na pinaniniwalaan nilang paglilibingan sa kanila. Noong February twelve, nineteen forty-five, isang bihag na Greek-Filipino, si Freddy Servolakos, ay nakapuslit sa kampo at nakipag-ugnayan sa mga gerilya. Pinabalik agad siya sa kampo, dala ang pangako na nalalapit na ang kanilang kaligtasan. Dito mas natakot pa ang mga bihag at binantaang isusuplong sa mga gwardya ang sinumang magtatangkang tumakas. Natakot ang karamihan sa mga bihag, lalo na ang nasa Executive Committee, na baka di pa palarin ang mga sumunod pang tumakas at madamay sila sa ganti ng mga Hapones. Gayunpaman, may ilang mga bihag ang naglakas loob na tumakas at nagtagumpay ilang araw bago ang operasyon. Pagka February eighteen, pinull out din sa labanan sa Maynila ang first Paratrooper Battalion para gamitin sa Los Baños Operation. Nakatulong din sa paghahanda ang impormasyon na inabot ng nakatakas na bihag na si Pet Miles, lalo na ang layout ng kampo, disposisyon ng mga gwardya, pati na ang oras ng kanilang pag-ehersisyo kung saan wala silang mga dalang baril. Sa payo ni Major Henry Borges, ang pinuno ng first Paratrooper Battalion, mainam na gawin ang pag-atake sa magkaibang direksyon upang lituhin ang kalaban. Kabilang sa apat na antas ng raid ang pagpasok ng eleventh Airborne Provisional Recon Platoon sa ilalim ni First Lieutenant George Scow kasama ang dalawampung Pinoy na mga gerilya mula sa direksyon ng lawa. Sasakay ng bangka ang mahigit singkwenta armado patawid sa kampo dalawang gabi bago ang operasyon.
Hihintayin nila ang malaking bulto ng Joint U S-Filipino troops sa paligid ng kampo at tataniman ng palatandaan ang mga drop zone para sa mga nakaparachute na airborne. Susunod ang nalalabing mga tropa ng first Battalion sakay ng mga Amtrak na tatawid sa Laguna de Bay at tatambay sa Mayondon Point, mga tatlong kilometro mula sa kampo. Sa isang hudyat na oras, babagtasin nila ang daan papasok ng kampo at habang nakikipagbakbakan, ang mga naunang assault team ay kukunin ang mga bihag at mabilis na itakbo sa Mamatid, ngayoy isang baryo sa siyudad ng Cabuyao. Magsisilbing blocking force ang one hundred eighty-eighth Glider Infantry Regiment, isang kumpanya ng Tank Destroyer Battalion at dalawang Field Artillery Battalion na magbabantay sa Highway number one upang di makalapit ang isang dibisyon ng mga Hapones mula sa kampo. Sa ilalim ng pusikit na dilim, dahan-dahang lumunsad sa lawa ng Laguna ang mga bangka ng mga tropa ni Scow. Unang umalis ang lead unit ni Scow bandang alas otso ng gabi. Dahan-dahan at maingat silang sumagwan sa lawa habang nakabuntot naman ang mas malaking bangka mga kinse minutos ang pagitan. Dapat sana'y sumunod agad ang pangatlong bangka na lulan ng mga supply at mas malaking bilang ng mga kawal, ngunit nagkaaberya dahil nabali ang timon nito at kailangang kumpunihin. Imbis dalawa hanggang tatlong oras lang silang tumawid sa lawa, inabot na sila ng bukang liwayway bago nakasampa sa gitna ng lawa dahil sa mahinang hangin. Halos walang silbi ang kanilang mga layag dahil sa tigang na hangin, kaya maingat na pagsagwan lamang ang kanilang ginawa upang ang mga bangka ay umusad. Habang nasa gitna ng lawa, nanatiling nakakubli sa gilid ng mga bangka ang mga sundalo upang di sila makita ng nagpapatrolya na Japanese gunboat. Kahit kakaunti pa lamang ang mga tropa niyang nakasamang nakarating sa pampang, agad na kumilos si Scow para sa pagkubkob sa kampo. Maingat silang lumakad at nang makarating sa isang komunidad na kontrolado ng mga gerilya, nakipag-ugnayan sila sa mga ito. Isang P O W D na nakatakas ang gumuhit ng detalyadong layout ng kampo sa pisara ng isang silid-aralan kung saan tumambay muna sila Scow. Kinagabihan, dumating ang dalawa pang mga bangka at muling nabuo ang recon team ni Scow. Nagsimula na silang lumakad para sa kanilang objective na iligtas ang mahigit dalawang libong mga bihag sa Los Baños.
Bago pa man pumutok ang araw, handa na rin ang iba pang component ng raiding team. limampu't apat na amphibian trucks mula sa six hundred seventy-second Amphibian Tractor Battalion ang umalis mula sa Mamatid at tumawid sa Laguna de Bay. Nang makasampa sa baybayin, nahirapan ang mga driver ng mga amphibian trucks dahil walang landmark ang kalsada papasok ng Los Baños, kaya napilitan silang bumiyahe sa direksyon ng kompas. Samantala, sumakay ng siyam na C forty-seven Skytrain ang mga paratroopers na nakahimpil sa Nichols Field, ngayoy Villamor Air Base sa Maynila. Umikot sandali ang siyam na mga eroplano bago nagsagawa ng V-formation at nagsimulang lumipad patungo sa Laguna. Limang minuto bago mag alas siyete ng umaga, nasa ibabaw na ng Los Baños ang mga eroplano, nakabukas ang likurang bahagi at humanda ang mga sakay para sa isang napakababaw na five hundred foot jump.
Get ready! Stand up! Hook up! Check your equipment! Sound off for equipment check! Eighteen okay! Eighteen okay! Okay!
Maya-maya pa ay nakahanay na sa malawak na gitna ng kampo ang pormasyon ng nangayayat na mga bihag at nagsimula na ang nakasanayang roll call. Napatigil ang lahat nang biglang lumitaw sa himpapawid ang mga eroplano at bumukas ang likurang mga bahagi. Sa eksaktong hudyat, isa-isang lumundag ang mga paratrooper mula sa mga eroplano patungo sa drop zone na minarkahan ng mga tropa ni Scow. Napatingala naman ang mga nasa ibaba, pati ang mga Hapones, at ilan sa mga bihag ay napasigaw nang akala nila'y pagkain nang bumukadkad ang bumababa ng mga parachute. Mabilis ang mga sumunod na pangyayari. Biglang nawala sa masukal na damuhan sa likod ng mga bakod ng kampo ang mga bumaba na parachute. Dito natauhan ang mga bihag nang umalingawngaw ang mga sunod-sunod na putukan. Nagsimula na ang paglusob sa Los Baños.
Try to get some R P Gs.
Mabilis namang sumugod sa mga bakod ng kampo ang recon team ni Scow at binakbakan ang harap ng gate. Sa magkabilang direksyon naman, inatake ng mga paratrooper ang mga guard tower. Tarantang bumalik sa kanilang mga kubol ang mga bihag at dali-daling nagtago. Ang ilang mga Hapon na gumanti ay bulagta kaagad. Marami sa kanila ang parang sisiw na pinunterya ng mga kano at gerilya na nooy nakapasok na sa compound, walang habas na pinagbabaril at di nakaganti dahil walang mga bit-bit na armas. Ang ibang mga kaaway naman ay mabilis pa sa kwitis na tumakas sa gitna ng putukan papunta sa kabundukan. Marami sa mga internees ang lumusong sa sahig ng kanilang mga kubo upang magtago habang sumagitsit ang mga bala mula sa machine gun at triple mula sa putukan sa labas. Nagkumpulan ang mga lalaki, babae at mga bata. Ang ilan ay nagdadasal, pero marami ang humagulgol ng iyak dahil sa takot at tuwa. Mistulang katayan ang itsura ng labas ng mga kubol. Isang Japanese officer ang nabaril at napatay nang magtangkang tumakas sa paglundag mula sa bintana ng kanyang opisina. Marami sa mga tumakas na Hapones ang inabangan ng mga gerilya sa masukal na gubat at tinadtad ng kanilang mga bitbit na gulok. Kabilang naman sa nakatakas ang opisyal ng Hapon na si Konishi na responsable sa mga abuso at pagmamalupit sa mga P O W. Mga bandang alas nuwebe ng umaga, nakatawid ng lawa ang huling amphibian truck at papunta na ng Los Baños nang marinig ng mga sakay ng mga ito ang putukan sa kampo. Pagdating ng convoy, natapos na ang bakbakan at binantayan na lamang ng mga paratrooper ang kapapalaya pa lamang ng mga bihag. Pero di naging madali ang pagkuha sa mga bihag kahit pa naubos na ang mga kalaban. Marami sa mga ito ang halos butot balat na lamang at hinang-hina na dahil sa kakulangan sa nutrisyon. Medyo mahirap din sila nagiyahan kaya nagkagulo ng ituro sa kanila ang tamang direksyon papunta sa mga Amtrak. Upang mapuwersa silang sumama, sinunog ng mga sundalo at gerilya ang ilang mga kubol ng mga bilanggo. Dahil sa kanilang dami, ang mga hinang-hina na lamang ng mga bihag ang isinakay sa mga Amtrak. Ang iba ay pinalakad kabuntot ng convoy ng mga amphibian hanggang sa pampang ng lawa. Sa kabilang bahagi ng lawa, maririnig ang malakas na putukan at dagundong ng mga kanyon nang mapalaban ang U S forces sa eighth Japanese Tiger Division sa Highway number one sa paanan ng burol ng Lecheria.
Makalipas ang dalawang balikan ng mga Amtracs at anim na oras, bumiyahe patungong Mamatid ang buong convoy. Nailigtas ang lahat ng mga bihag, kabilang ang tatlong araw na gulang na babae na si Louise Kathleen McCoy, pati ang huling survivor na veterano ng World War One na si Frank Buckles. Dalawang paratrooper at dalawang miyembro ng Hunters R O T C ang namatay at anim na iba pa ang nasugatan. Sa two hundred fifty na Japanese guards, di bababa sa eighty ang namatay at di mabilang naman ang nasawi mula sa ten thousand na Japan Tiger Division. Habang maingat na umatras ang mga Amtrak sakay ang mga pinalayang bihag, maingat namang nakabantay ang blocking force ng mga paratroopers at gerilya. Kinilala ang Los Baños Operation bilang isa sa pinakamapangahas at matagumpay na airborne mission sa kasaysayan. Sa kabila nito, may isang malungkot at malagim na pangyayari na naganap ilang araw lamang pagkatapos ng pagtakas sa Los Baños. Nang bumalik sa kampo ang mga tumakas na mga Hapon sa pagpanguna ni Konishi, nadatnan nila ang naiwan sa ronda, nagkalat ng mga patay na mga sundalong Hapon at nakatakas na ang mga bihag. Sa kanyang galit, pinagbuntunan niya at ng mga tauhan ang mga komunidad sa paligid ng kampo. Di bababa sa one thousand five hundred na mga sibilyan ang kanilang pinagpapatay.